Bantay sarado ngayon ang PNP Custodial Center kung saan nakapiit si Senador Bong Revilla.
Ayon sa kanyang security, nawala na ang migraine ng senador at nakatulog naman ng maayos. May ulat on the spot si Victoria Tulad. Victoria?
June Maris, naging maayos naman daw ang unang gabi ni Senador Bong Revilla Jr. dito sa PNP Custodial Center matapos niyang sumuko kahapon. Ayon kay Eric Torrente, ang chief security ni Senator Bong Revilla, kahit papaano'y nakatulog naman ang senador sa kanyang piitan dito sa Custodial Center sa Camp Crame. Nadalhan din siya kagabi ng mga gamot para sa migraine, kaya't naibsan na rin daw ang sakit ng kanyang ulo. Bandang alas 9 ngayong umaga nang dalhan ni Torrente ng almusal si Revilla. Mahina naman daw kumain ng senador kaya karamihan sa pagkain ay prutas. Ayon na rin umano sa PNP, kahit may rasyong pagkain ang mga nakapiit, maaari namang magdala ng pagkain ang pamilya araw-araw. Mamaya posibleng ang may bahay ni Revilla na si Cavite Representative Lani Mercado ang magdala ng tanghalian. Itinakda ang oras ng pagbisita sa senador tuwing alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon sa araw ng Huwebes at Linggo. Pero exempted daw ang mga abogado at pastor sa visiting hours schedule dahil anumang oras ay maaari raw nilang puntahan si Revilla. Bukas nga ng umaga, darating daw ang isang pastor para kasamang magdasal ni Revilla. Bibisita rin ang kanyang pamilya. Bagaman may ceiling fan, mainit daw sa detention facility. Nauna nang hiniling ng pamilya na maglagay ng air cooler sa kwarto pero hinihintay pa ang pag-aproba rito. Dahil sa init, inatake nga ng migraine kahapon si Revilla. Mahigpit din daw ang seguridad sa custodial center. Lahat ng pumapasok ay hindi maaaring magdala ng cellphone at iba pang gadget. Kabilang nga sa mga gamit na dala ni Revilla sa piitan ang Biblia at ilang libro. Bago ikulong kahapon, sinabi rin niya na dadalasan niya ang pag-ehersisyo. June, nauna nang sinabi ng panganay na anak ni Senador Revilla na si Brian Revilla na pilit nila nagpapakatatag sa gitna nga ng pag-aresto sa kanyang ama. Ayaw din daw nila makaramdam ng galit sa mga di umano ay nanggigipit sa kanilang pamilya. Samantala, simula kagabi ay naging tahimik naman ang sitwasyon dito sa Custodial Center. At yan muna ang latest mula rito sa Camp Crame. Balik sa inyo, June.
Victoria, nabanggit mo na kung ang kanyang migraine ay nawala na base na rin doon sa pahayag ng kanyang security. Kumusta naman kaya yung kanyang blood pressure kahapon? Ang pagkakaalam natin, umabot ito sa 140/90, Victoria, kung nalalaman mo lang.
Sa ngayon, June, hindi pa nasagot sa atin ng security officer kung kumusta yung kanyang blood pressure. Pero ang hinihintay rin natin ay yung pahayag mismo ng PNP dahil sila na rin yung magsusuri dito sa health condition ni Senador Revilla. June?
So, ang nagiging sistema pala ngayon na Victoria ay dinadala ng senador ng pagkain mula sa kanyang mismong pamilya. So, ang ibig sabihin nito, yung rasyon sa kanya ay hindi niya ginagalaw, Victoria.
Tama yun, June, sariling supply ng pagkain ang dinadala ngayon dito kay Senador Revilla. Ayon naman dun sa kanyang security officer, chinecheck din ng mga seguridad ng mga bantay dito sa custodial center yung pagkain na dinadala at yung rasyon ay siguro inaalat na lang nila sa iba pang mga nakapiit dito sa may custodial center. June?
Maraming salamat, Victoria Tulad.